Ayan mga bossing, bali magandang umaga sa inyong lahat. Bali, meron sa ating nag-walk-in ngayon. Galing pa sila bossing ng Yan, putik.
Concepcion Tarlac.
Tropang Tarlac ha. Big big shoutout sa lahat ng mga tiga Tarlac, mga bossing. Bago tayo magsimula, magtawaran, baka may gusto lang muna yung batiin or shoutout.
Shoutout sa mga Paritol, Casquillo family, tsaka sa mga brad sa Concepcion Tarlac.
Taugawa P. Concepcion.
Lan! Mga ano pala to eh, kabrad mo pala eh. Boss, baka may gusto kong batiin.
Hello sa family namin sa Concepcion.
Shoutout sa asawa ko tsaka sa mga anak ko, tsaka sa mga followers mo.
Yeah. Muna sa inyo bago tayo maliigan nila bossing. Tropang Tarlac. So, Nissan Almera natin na 2016 model, mga bossing. Manual transmission, napakalamig na aircon. Presentable paint, naka white paint syempre. Modelong modelo yan mga boss. Naka stock mags, makita ko lang sa inyo yung loob. So yan, all power, power window, power steering, manual transmission, naka leather seats yan mga bossing. Ayan ang dashboard, sobrang fresh. Leather seat na yan mga boss. So, tatanong lang natin. Boss, magkano tawad?
190.
<laughs> Almera, 190, patay tayo niyan. 215, boss.
192.
2.
Panreregalo ko lang sa anak ko, birthday niya sa 19 eh.
Si Bossing, si Bossing. Ano pangalan ni Bossing?
Rap na lang.
Yan, si Sir Rap. Totoo ba, boss?
Oo, oh, boss. Pakita niya yung ID.
Pinakita na nga pala sa akin ng ID. Hindi, pinakita ng ID sa akin eh.
Okay na.
210.
195.
Dagdag eh.
196.
Maawa naman kayo sa naghahanap buhay.
Price 196.
<laughs> 205.
196.
Gano'n nakatagal nagbabalak bumili, boss?
Actually talagang binabalak ko lang talaga para panreregalo ko lang sa kanya.
Grabe na.
Talagang nagano kami.
Planado, planado yung lakad namin.
Planado na lakad namin talaga.
Ngayon, hindi bigla.
Oo, ngayon talaga. Hindi, sinadya talaga namin ngayon.
Sinadya namin talaga yung garage mo ngayon.
Sadya.
Kaso, leeg ako eh. Tagiliran ba? Wala mo na sahod ngayong week, Nyor? Ha? Nadami na naman si Junior?
196.
Napakamura na yun to.
Last price.
Hindi na talaga madadagdagan, boss, kahit kapirasa.
Oh, bawi na lang tayo sa vlog.
Bawi na lang sa vlog. Kaya nga inopen ko lahat eh. Durog na durog eh. 200.
196.
196 talaga. Patay tayo nito. 199.
196.
<laughs> Mukhang yun lang talaga. Sakto-sakto talaga. 196 ang ano ah.
Yung 4,000, ano lang namin, panggas na lang namin, tsaka pangkain.
Baka pwede pang gawin 5,000, 195 na talaga, boss.
<laughs> Mababawasan pa nga ata. Bago pa mababawasan, bigay ko na lang 196. Grabe naman yun, no?
Thank you, thank you, thank you.
196 para sa Almera. Peace ba muna tayo mga boss? Boss, advance happy birthday.
Thank you, boss. Thank you, thank you.
Masaya ka naman binigay ko ng 196 Almera.
Masayang masaya.
<laughs> Kahit ako, bigyan ako 196 na Almera. Masaya rin. <laughs> Boss, thank you, sir.
Thank you, thank you, thank you.
So, mga bossing, bali, test drive nyo na lang din, boss. Para ano.
Yar! Pa-test drive natin para may 5 minuto pa sila para umayaw. Na, boss?
Hindi na, hindi na.
<laughs> Hindi na.
Okay na yung
May 2 minuto ka para gawin ng 195.
<laughs> So, yan, mga boss, bali, papatest drive lang natin sa kanila. Bago kami, syempre, para transparent tayo. Nyor! Wala na muna sahod, ah. Ha?
Kami.
Ha?
Boss, dagdagan nyo na. Dami kami rito.
Dami kayo rito. <laughs> So, yan, mga boss, bali, Ha?
Sahod ni Brad. Ano muna? Yung sahod ni Brad, ano na muna sa mga Brad niya?
<laughs> Lahat ba kayo, Brad, boss?
Yung anak ko lang hindi.
Ah, hindi.
Pero yung apat.
Ah, apat puro. Yan, big, big shoutout sa lahat ng mga Tau Gamma Phi. Tres Killion, ayan. So, yun, ano dala niyo, boss? Ayan, Honda Mobilio. Ilang oras naging biyahe, boss?
Apat.
4 na oras. Ah. So, yan, bali, tatapusin ko muna tong vlog, mga bossing.
Ano, boss, bago tayo mag-picture.
Ah, sige, sige.
Sa mga baby ng pamangkin ko.
So yan, mga boss, bali na-receive na natin payment nila. Boss, babiyahe na sila pa Concepcion, Tarlac. Boss, maraming maraming salamat.
Maraming salamat, boss.
Boss, thank you so much. Bossing, congrats. Advance happy birthday kay Bossing. Boss, peace bomb. Yan. Picture na lang. Sold, sold na ang ating Nissan Almera. Maraming salamat, buyer from Tarlac.
For sale.
For sale. <laughs> Ingat, boss.
Thank you, boss.
Congrats, congrats.
Boss, thank you.
Thank you so much, bossing. So yan, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat palagi sa pag-avail dito sa Boy AC Garage. Gang, gang. <laughs>